Tugma raw sa mga C C T V footage na nakalap ng National Bureau of Investigation ang resulta ng isinagawang behavioral analysis kay Sandro Muhlach na nagsasabing dumaan siya sa isang traumatic incident. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Sa mga kuha ng C C T V noong July twenty-one, twenty twenty-four, makikitang four thirty-nine ng madaling araw, lumabas ng kanyang kwarto si Sandro Muhlach. Hanggang sa makatawid sa katabing hotel. Maya-maya pa, nag-elevator siya paakyat ng seventh floor hanggang makarating sa kwarto kung nasaan sina Richard Cruz at Jojo Nones bandang four forty-eight ng madaling araw. Bandang five twenty-four ng umaga, makikita ang isang room attendant na naghahatid ng inumin sa naturang kwarto. six forty-six ng umaga naman, makikitang lalabas ng kwarto si Sandro. Lilisanin ang nasabing hotel hanggang sa makabalik sa kanyang hotel six fifty-three ng umaga. Sa lobby ng kanyang hotel, ayon sa N B I, mapapansin na umano ang pagbabago sa kilos ni Sandro.
Papunta siya doon sa hotel na naka-check-in ang dalawang subjects, normal at uh, relaxed ang movement ni Sandro. Pero after noong nangyaring insidente ng pamumolestya, makikita mo na nagbago ang kanyang kilos. Siya ay mabilis na maglakad, balisa, at parang distressed and very anxious. Bigla na lang siyang umupo sa tabi ng wall, fronting the um, elevator kung saan inaantay niya yung mga kaibigan niya na sumundo sa kanya.
Ang mga video umanong ito ayon sa N B I ay corroborative o sumisigunda sa behavioral analysis na ginawa ng kanilang mga investigador at Behavioral Science Division.
This is very consistent with the findings of the Bureau na meron ng traumatic incident na nangyari doon sa hotel na kung saan naka-check-in yung dalawang subjects na nireklamo ni Sandro Muhlach.
Ayon naman sa abogado ng dalawang independent contractors, hindi pa nila nakikita ang mga C C T V footage. Sinusubukan pa naming makuna ng pahayag ang panig ni Muhlach. Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nakatanggap ng Heroes Welcome si Olympic bronze medalist Aira Villegas sa pag-uwi niya sa Tacloban City. Sinalubong siya sa airport ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Nagsagawa ng motorcade para kay Aira. Nagbigay naman ng tig one million pesos na cash incentive ang City Council at Mayor ng lungsod para kay Aira. Samantala, nauna namang bigyan ng uh, pagkilala ang isa pang bronze medalist na si Nesthy Petecio sa Davao City nitong Miyerkules. Bukod sa mainit na pagsalubong ng mga kababayan, naroon din ang kanyang pamilya na halos walong buwan na raw niyang hindi nakakasama.
Nasa Malacañang naman kagabi ang ilang Pinoy Olympians na hindi nakasama sa pagbibigay pugay noong isang linggo. Kasama dyan sina Olympic gymnast Emma Malabuyo, Aleah Finnegan at Levi Ruivivar at si Olympic golfer Dottie Ardina. Natanggap na nila roon ang one million pesos na cash incentive mula sa Office of the President. Hindi naman nakadalo ang isa pang golfer na si Bianca Pagdanganan dahil nagtitraining na raw siya abroad.
Ngayong nahuli na sina Shiela Guo at Cassandra Li Ong, patuloy namang tinutunton kung nasaan si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at isa pa niyang kapatid na si Wesley. Balitang hatid ni Salima Refran.
Base sa mga dokumento at intelligence reports ng pamahalaan, hindi pala galing ng Pilipinas, kundi galing na ng Denpasar sa Bali, Indonesia, si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nang dumating sa Kuala Lumpur, Malaysia noong July eighteen. July twenty-one ang makuna ng isang pasahero ang litratong ito ni Guo sa Kuala Lumpur Airport kasama si Cassandra Ong, ang kinatawan ng niraid na Pogo sa Porac, Pampanga na Lucky South ninety-nine. Palipad na pala sila patungong Singapore. Halos isang buwan sa Singapore sina Guo, Ong at mga kapatid ng dating alkalde na sina Sheila at Wesley bago tumawid pa Batam, Indonesia sakay ng ferry noong linggo, August eighteen.
The news is there in Indonesia, and uh, we have verified reports already on, on this matter. But uh, our people are working on the on the on this matter right now.
Sa ulat ng foreign counterparts sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, wala na sa Indonesia ang kapatid na lalaki ni Guo na si Wesley.
Apparently, yung lalaki, si Wesley Guo, ay nasa ibang bansa na raw po. Kung saan bansa, undisclosed na po ito. Ngayon, si Alice Leal Guo ay hindi nila namataan doon sa Batam, Indonesia. Pero wala rin silang sinabi na nakalabas na po ito ng bansa. So, ma maliwa, uh, malakas ang aming paniniwala na si Alice Leal Guo, si Guo Hua Ping, nasa loob pa ng Indonesia.
Sa pagkakahuli sa kapatid ni Guo na si Sheila at kay Ong sa Indonesia, mas luminaw pa raw ang koneksyon ng Zunyuan Technology sa Bamban at Lucky South ninety-nine sa Porac.
Well, we found a connection between uh, Alice Guo and uh, Cassandra Li Ong. Uh, a definite connection that uh, was found by you know by our people. Which means that Bamban and Porac uh, are closely related. And remember that uh, despite all the denials of uh, of uh, former Secretary Roque, uh, it appears that uh, they're really intimately related.
Nagsama ngayon sa pagtatago si Cassie Li Ong, A very important person of interest para doon sa Lucky South ninety-nine, Porac, at saka si Alice Leal Guo, another very important person of interest para sa Bamban, sa Zun Yuan. So this highlights, underscore our contention. Matagal na namin sinasabi na yung dalawang scam farm na ito ay magkaugnay. Pare-parehong criminal organization ang kinabibilangan nila Cassie Li Ong at saka ni uh, Alice Leal Guo or Guo Hua Ping.
Martes, August twenty, nang iutos si Executive Secretary Lucas Bersamin ang pagkansela ng passport ni Guo at kanyang mga kapatid at ni Ong. Pero ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi raw basta-basta makakansela ang passport ng mga ito dahil baka magkaproblema sa pagpapauwi sa kanila. Yan ay kahit pa maaaring fraudulent o sa maling paraan nila nakuha ang kanilang mga pasaporte.
It was not found advisable also to, to summarily, to treat it summarily, because if, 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 if the passports are cancelled immediately, then how can you make them travel back to the country? Uh, you will have to issue a travel document which will be an admission that they are Filipino citizens.
Salima Refra, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huli ang isang babae sa Valenzuela dahil umano sa pagbebenta ng iligal na droga. Itinanggihan ng suspect na may pakiusap sa mga umarestong pulis. Ang mainit na balita hatid ni Bea Pinlac.
Di ba, makaawa ko sa kanila. Sabi ko, wag nila huli kasi anak ko walang mag-aalaga.
Inaresto ang trenta'y kwatro anyos na babaeng ito matapos mahulihan umano ng sixty grams ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit four hundred thousand pesos. Isinagawa ng Valenzuela Police ang buy-bust operation alas kwatro trenta ng madaling araw kahapon. Ayon sa pulisya, sangkot umano ang suspect sa pagtutulak ng droga sa Barangay Bignay.
Base sa impormasyon na nakuha natin, siya ang nagbabagsak at kinukuha na ng mga small time pusher natin sa barangay, ah, sa may barangay Bignay.
Patuloy ang investigasyon para matunton ang source ng shabu ng suspect.
Kasi kung sixty gram na ang hinahawakan niya, sigurado ang kinukuha na niya more than sixty gram. Kaya patuloy pa rin ang investigasyon na ano, at follow up regarding doon sa kinukuha na niya naman.
Nauna na raw inaresto ang kapatid at boyfriend ng suspect dahil din sa iligal na droga. Giit niya, hindi siya sangkot dito.
Nagtataka ko bakit ako nandito, ma'am. Wala naman po akong ano talaga. Nalulungkot po ako kasi iniisip ko wala akong mag-aalaga sa anak ko.
Ako lang po talaga mag-aano.
Nahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Bistado sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Cainta Rizal ang tatlong lalaking nagbebenta umano ng iligal na droga. Sa Barangay Santo Domingo, limang pakete ng hinihinalang shabu ang nasabat sa lalaking twenty-three anyos. Nagkakahalaga raw ito ng mahigit isandaang libong piso. Aminado ang suspect sa krimen. Sa isa pang buy-bust, magkapatid na lalaki naman ang naaresto. Nakumpiska sa kanila ang mahigit walumput libong pisong halaga ng umano'y shabu. Umamin din sa krimen ang isang suspect. Itinanggi naman ito ng kanyang kapatid. Abot sa anim na raang gramo naman ng hinihinalang shabu ang nasabat sa magkakahiwalay na operasyon sa mga lungsod ng Dasmariñas at Bacoor sa lalawigan ng Cavite. Walong drug suspects ang arestado. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Wala silang mga pahayag.
In the zone na sa latest ngayong Friday, mga mare at pare. Atin pa rin ang panalo, ang sigaw ng eighteen ng S B nineteen sa Billboard Fan Army Face-Off twenty twenty-four. Back-to-back win na yan para sa fans ng P-Pop Kings. Wagi ang eighteen sa thirty-two fan armies na nagtapatan, kabilang ang Swifties ni Taylor Swift sa semifinal round. Sa final voting naman, pinataob nila ang Navy fans ni Rihanna. Trending of course sa X ang pagkakapanalo ng eighteen.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.